Hi Alturistas, nandito tayo ngayon sa Market Market Time Zone. So silipin natin ngayon kung anong mga amenities dito, no? So yan, makikita natin. Ayan, meron silang ganyan. So yun, meron silang mga ganyan. Tapos dito sa labas, meron rin ganyan. So, ayan na makikita dito.
Ayaw mo yung green? Ayaw mo yung pangit?
May mga ganyan rin sila. So, eto ngayon, meron rin silang pang kids. So, meron rin dito over the edge. So, ito yung mga ano, nakalagay. So, meron rin silang ganyan, pero ano, machine ano, undergoing maintenance. So ito, ang sikat na Wizard of Oz. Meron rin silang ganyan. Tapos sa loob, meron rin silang mga videoke, ganyan. May videoke sila dito. So yan, makikita. Tapos yan. Ito rin, may ano sila, may Lucky Charm.
Soul Stone, Reality Stone, Space Stone, Power Stone.
Ayan. So meron rin dito sila sikat na sikat na Avengers. Ayan.
Pet, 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 pet.
Meron rin silang iCube. May Willy Wonka. Ito dati yung mga kinaadikan ko, yung Willy Wonka at saka yung Wizard of Oz. So, paramihan ng ticket. Ang dami na. <laughs> So, yun, meron rin silang Slumber Wheel. Ayan. Tapos, meron rin dito yung solar system. So, all in. Special wheel. Hit the clown. Ayan. Meron ring ring toast. So, piano black. Tapos meron na silang Lane Master.
Let's bound. Tapos syempre, ang walang kamatayang basketball. So ito yung ano, ticket, yung lalagay mo ticket mo dito. Tapos malalaman mo yung ticket mo raw. Tulad niyan. So, ticket reader. So ito yun ang sinasabi ko na ano, yung Wizard of Oz. So ang Wizard of Oz, ayan ang mga ano niya, card na makukuha mo. So 50 tickets lang yan. Pero kapag makuha mo 50 ang ano, ang lahat ng characters plus 100 na golden ticket, may 1,000 ano ka mo, 1,000 tickets. Tapos ito na rin ngayon yung mga ano, yung mga prices. So, yan. Yan dyan. Daming pagpipilian. Hindi tayo makapasok dahil may music doon. <laughs> So, yun, may promo sila ngayon sa halagang 250 pesos, may plus na 50 na bonus. Sa 550 may add na 200. Sa 1,000 may add na 450. Saka sa 1,500 may add na 800 pesos ang bonus niya. Tapos, student discount rate, for 150 pesos na load mo, may bonus kang 50 pesos. So tapos meron rin silang ganyan, yung Halo. So meron rin Injustice Arcade. Ganyan. Ayan, may mga ganyan rin. Wala masyadong tao ngayon kasi hindi pa weekend, no? So, pero, yan. Mabenta talaga ang car racing. Yan, ang car racing. Meron na rin silang ganyan. Yung pop it, win, pop it and win. So ito, yung balloon na yan. So kapag nagano ka, swipe ka, pababa ng pababa yung balloon hanggang sa maputok. So yun, pwede ka mag-instant ano, pop. Tapos syempre ayun, basketball. Yan. So magandang bonding experience sa mga mag-ama. So meron rin sila, syempre, The Walking Dead. Ayan, yung Walking Dead.
Meron ring Dark Escape 3D. Tapos, ano, videoke ulit. Yan sa loob. Tapos, meron silang bilyaran dito. May bilyar. Tapos, may bowling. Ayan, may bowling. So, yan ang bowling. Ito rin, patok na patok sa mga bata. Okay, so ito ay ilan lamang sa mga amenities o di kaya yung mga laro dito sa Timezone Market Market. So, mag-win ka talaga dito. Ayan, mga prizes nila. Okay, that's it muna. Ako po si Rolando Alto de Fort, saying raku-raku gid nga salamat. Like, follow, and share.